Maglalaro tayo ng Luksong
Luksong Timba!
Luksong Timba!
Timba!
Lalaban para sa Pink Team, si Ate Camille at Ate Katrina.
Woo!
Pambato naman ng Green Team si Shayne at ang gumanap na Zane sa Mommy Dearest. Let's welcome back Prince Carlos!
Prince Carlos!
Tiktropa, mag-ingay!
Yeah!
Hey, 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 hey!
Welcome back to Tiktoclock, Prince! Players, madali lang tong game na to. Habang may timba sa ulo, magja-jump rope kayo para madala ang mga bola sa finish line. Ang team na makapapagdala ng mas maraming bola ang siyang panalo. Okay, simple-simple.
Pwesto na yan sila, nako.
Pwesto na, pwesto na, pwesto na.
Let's go, guys!
Oo. Nakapagbaon ng mga tsinelas.
Oo.
Ready, ready.
Ay, to, etong dalawang babaeng ito, napaka-competitive
Yes, very ready sila.
Ay, palaban yan.
ito. Camille and Kat, nako!
Oo. Pero sino kaya mananalo ang green team?
Shayne and Prince.
Ang pink team!
Let's go!
Okay.
Eto na, eto na. Ready na, ready na. You have one minute and thirty seconds. Tiktoclock! Happy time na!
Happy time na!
Let's go!
Let's go, guys!
Up! Up!
Nangunguna ang Pink Team! Nangunguna!
Eto na, eto na. Up!
Yes!
Yan!
Ay, let's go, let's go, let's go,
Yeah!
Pink team, nauna ang pink team, nauna ang pink team.
let's go! Let's go, Ate Kat! Ate Kat, ilaban mo!
Eto na si Kat, malalaman natin.
Kat, let's go!
Up, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Huwag masyadong lumalakas ang talon para hindi malaglag ang bola.
Up.
Lakad lang, lakad lang, guys! Yan!
Oy!
Yeah!
Oh!
Lamang na lamang ang pink team, lamang na lamang.
Ang importante naman dito, Kuya Kim, eh ma-shoot mo lahat ng
Palaban ang ating mga...
Of course.
bola doon eh. Hindi naman yan sa pataasan ng talon o ano.
Yes. Palaban ang pink team.
Presence of mind. Dapat alam mo na marami ka mga bola sa ulo mo, dapat walang natatapon.
Yes. Oo, may awareness ka, controlled yung mga movements mo, no?
Oo. Pwede mong i-apply sa buhay. Ayun!
Oh! Ay, totoo yan, Kuya.
Mas mas nakakarami ang pink team, ha?
Totoo yan.
Nangunguna ang pink
Oo.
Slowly but surely.
team.
Parang ganon.
Slowly but sure, parang life. Oo.
Pero, kailangan power ka din kasi para sa mga tiktropa natin
No need to jump.
Oo naman.
to.
Yon!
Up!
Parang
Mas marami ang pink team.
Humahabol ang team.
nangunguna ang pink team yata eh.
Hoy! Humahabol!
Bakit nakakahabol ang
Humahabol ang green team! Humahabol ang green
Oo.
green team?
team! Humahabol ang green team!
We have twenty seconds on the clock.
Nakakahabol!
Medyo natututo ng green team.
Yes?
Eh. Humahabol, humahabol, humahabol.
Okay!
Hoy!
Yon!
Nako, eto na.
Okay, okay, okay.
ten, nine, eight,
Nine, eight, seven,
Nine, eight, seven,
seven, six, five, four,
six, five, four, three.
Go, guys!
three, two,
Ay! Tumapon!
Walang nalagay!
one.
Tumapon! Sayang, sayang.
Time is up!
Eto, ikumpara natin. Pagtabihin natin, ha?
Sayang yung last ng pink team.
Close fight to, close fight. Meron tayong mga, mga board of judges dito sa side.
Nako.
Sino ang mas marami? Mas madami na ang green
Green!
Green team!
team!
Tama!
Nakahabol ang green team! Ito, ito, ang mga premyo po natin mapupunta po sa green team.
Yes!
Congratulations!
Yes!
Oo.
Kamusta naman, Ate Kat and Camille?
Yon, kamusta yung game?
Saya! Ang
Ang saya.
Saya.
saya!
Nakakatuyo ng lalamunan.
<laughs>
Nakaka-pressure, but ang saya, syempre. Enjoy kami ni Mars.
Oo, pero kayo nakahabol kayo. Ang galing-galing nyo. Anong strategy nyo doon?
Oo.
Wala, binilisan lang namin.
Siyempre,
Basta go lang na go.
ayun, finish strong talaga kami, finish strong.
Oo. Yon, natapon yung last, sayang kung pumasok sana.
Ate ka.
Sila, kayo sanang
Kasi inabot ng timer.
Oo,
Inabot ng timer.
panalo.
sayang.
Oo.
Pagka ganun dito, lahat pumunta sa gilid.
Ayun na nga. Nataranta lang si Mars.
Hoy, promote ulit, promote ulit.
Yes.
Mommy Dearest.
Mommy Dearest po, mamaya sana mapanoorin nyo hanggang hanggang sa huli. Um, Thursday and Friday po, three twenty po ng hapon.
Ayan.
Cams.
Oh yes, Mommy Dearest po, abangan ano ba ang mangyayari kay Olive.
Mm-hmm.
Lalo na ngayon na siya ay nabisto na.
Yes, ang ganda niya.
Diba? Nalaman na ng lahat ang tunay niyang katauhan.
No.
Ano ba ang mangyayari?
Oo.
Diba?
Ano ba, Shayne? Ano bang mangyayari, Shayne?
Shayne. Shayne!
Pero ayan po, abangan po natin kung ano po yung magiging ending mm. ng Mommy Dearest, kung ano ba yung mangyayari sa buhay ni na Emma, Ligaya, nila Danilo at ni Mookie.
Ay, ikaw,
Prince.
Yun, siyempre nasabi na nila lahat.
Prince.
Gusto ko lang po magpasalamat sa mainit na suporta at pagmamahal nyo sa Mommy Dearest.
Ayan.
Yun po.
Oo.
Ayo.